Naniniwala ka ba sa mga anghel o guardian angel? Dahil baka may nais na itong ipabatid sa inyo. Subalit hindi mo lamang nauunawaan. Hello, what's up? Your best here. Kaya naman sa video ito ay ating alamin ang mga palatandaan, senyales o sign na nasa inyong bahay o nasa paligid mo lamang ang iyong guardian angel. Ang mga anghel ay nasa kahit saan. Parati silang nakasubaybay sa atin. At sa bawat isa sa atin ay may mga naka-assign na guardian angel. Parati silang nariyan upang tayo ay assist gabayan at alagaan at alalayan sa ating pang-araw-araw na buhay. Ito ay nangangahulugan lamang na maaaring nasa loob na rin sila ng ating mga tahanan at maaaring sa maraming pagkakataon ay nagpapahiwatig na sila na sila ay nariyan lamang subalit hindi natin pinapansin. Kaya naman sa video ito ay ating alamin ang siyam na sinyales o sign na nagpapahiwatig na pala na ang iyong guardian angel ay nariyan lamang. Number 1 Kung makakita ka ng balahibo ng ibon sa inyong bahay o sa inyong silid na imposible namang mangyari sapagkat wala namang ibon sa paligid o nakasarado naman ang mga bintana o pintuan. Ito ay isang patunay o senyales na ang iyong guardian angel ay nariyan lamang at nakaalalay sa iyo at nagaantay lamang ng iyong pagtawag o paghingi ng gabay. Number 2 kapag makakita ka ng barya. Ang pagkakakita natin ng mga barya ay madalas na rin nagaganap sa atin. Subalit, sa ilang pagkakataon ay marapat na bigyan mo ng pansin ang mga detalye nito. Ano ba ang date na nakasulat sa barya? May koneksyon ba ito? O kaugnayan sa iyo? Sa iyong iniisip o mga ginagawa? bago mo makita ang bariyang ito sa sapagkat sa mga palatandaan na maaaring nasa barya o coins na napulot mo, ay naroon din ang kasagutan na hinahanap mo. Number 3. Spiritual Chill Malaki ang possibility o posibilidad na kung mayroong presensya ng anghel sa inyong paligid o sa inyong silid, ay maaari kang makadama ng spiritual chill o animoy kinikilabutan. Ito ay sapagkat ang mga anghel ay mga nilalang na mayroong mataas na frequency at sa oras na sila nga ay nasa same space mo o malapit sa iyo ay posibleng magbago rin ang enerhiya ng paligid. Sapagkat ang mga anghel ay energizing kaya maaaring kinikilabutan ka subalit hindi dahil sa takot. Number 4 mayroong umuugong na tunog sa inyong tenga. Kung wala ka namang problema sa pandinig o medical condition at makaranas ka na parang may kung anong tunog o sound ng iyong naririnig, subalit hindi mo ito maunawaan, ito ay maaaring ang iyong guardian angel na. Kung magkataong maranasan mo ito, maaaring ikaw ay nakatune sa divine tune ng mga anghel o ng iyong guardian angel. Pinaniniwalaang ito ay animoy nagliring o umuugong sa tenga sapagkat ito ay maaaring ang mensahe ng iyong guardian angel na hindi mo pa marapat na marinig. Ito di umano ang pamamaraan ng mga anghel upang ilagak sa iyong isipan o i-download sa iyong isipan ang mga kaalaman at mensahe at hanggang ang iyong kamalayan at ang iyong consciousness ang mag-translate nito sa iyo sa tamang oras. Number 5. Panglima naman ay ang pakiramdam na ikaw ay komportable at kalmado na animoy mayroong nakaalalay sa iyo at nagagalak ang iyong espiritu. Ang kanilang presensya ay maaaring magdulot sa iyo ng positibong enerhiya at confident. Kaya naman sa oras na maramdaman mo na medyo umiinit ang temperatura sa paligid na maaaring nagdudulot ng kaligayahan at kalwalhatian sa iyo, maaaring nga iyong guardian angel ay nasa paligid lamang. Number 6. Awit ng Anghel Kung sakali namang makarinig ka ng mga musika o himig na out of this world ang tunog, at makapanindig balahibo. Ito ay maaaring pamamaraan ng iyong guardian angel upang ipabatid ang kanyang presensya. Number 7 Kung sakali naman na makaramdam kayo ng excitement o kaba ng walang ano-ano o walang dahilan, kung mangyari man ito ay maaaring pahiwatig na nasa paligid lamang ang iyong guardian angel at nag-connect ang presensya nito sa iyong solar plexus chakra. Makatutulong ito upang makapag-isip ka ng tama at maging wais sa mga pipiliing desisyon. Number 8. Halimuyak Kung sakaling makalanghap kayo ng matamis na halimuyak na hindi mo naman batid kung saan ang o nagmumula, ito ay saring maaring pamamaraan ng iyong guardian angel upang ipabatid sa iyo ang kaniyang presensya. At ang panghuli ay kung makaramdam ka na hindi ka nag-iisa sa iyong silid. Pakiramdam na hindi ka naman kinakabahan o kinikilabutan kundi pawang comforting feeling. Hindi rin nakadarama ng takot, kaba kundi peace of mind at kaginhawahan. Ito ay isang senyalis rin na nasa paligid lamang ang iyong guardian angel. At iyan ang siyam na senyales na maaari mong ikonsidera upang malaman kung nasa tabi mo lamang o nasa inyong tahanan ang iyong guardian angel. Kailangan lamang na maging mapag-obserba at parating magtiwala sa may kapal. Ano ang pinagdadaan ng suliranin o problema sa buhay. Sana ay may bago kang natutunan sa video ito. Iwan ka naman ng comment sa comment section sa ibaba. I-like at i-share mo na rin para naman sa kaalaman ng iba. na sa best TV, tayo ay ng bagong kaalaman. Dito na sa May alam, ito'y it's best, Karate, sabay, sabay tayo na matuto Bakit dito sa mundo Lamang ang siyang marunong Ating utak sa lina ng panibagong dunong Mga bagay na